No, no. No, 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 amigo. Amigo. <laughs> Ay, ay. Dilawan yata. Dilawan big eye. Ko, tangigi. Tangigi, migo. Pastilan, Dods. Tangigi pala, tangigi. Ulam ka ngayon. Tangigi. Yun mga big eye. Hoy! Buhay buhay! Buhay buhay ba? Buhay buhay! Ah, tulingan. Tulingan, migo, maliit. Tamtaman lang, migo. Yes, ika. Tama lang buhay buhay, migo. Agay na lang. Ay na na, oh, nobloy. Ah. Ito matusong service. Ano? Ito na. Yo! Gandang tanghali mga amigo. Time check, alauna. Mag-alauna. 9 minutes para alauna. Nasa layong 2 milyahin lang yung ano amigo. Bakal na luma no, 03. Another day is another adventure na naman tayo no. So another location na naman nating paghanap buhayan. Hinahanap namin mga amigo kung saan na yun. Sana kamtin namin ang biyaya ng dagat dito sa Bakal na Buya. Umalis kami doon sa Marlasoy at saka Burlasoy dahil matumal ang sampa na kalakal doon amigo. Dito ay baka makarami uli dito sa Bakal na Buya no. Yan sa inyong lahat. Bago mag-umpisa itong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat no. Sa mga sulit mong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Magandang hapon at amiga amiga love shout out sa inyong lahat. At syempre sa mahal nating Panginoon sa pagbibigay lagi ng malakas sa pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. Hanap buhay na naman tayo. Tara, let's go!
Dito banda amigo, mga alon. Madasi-dasi no. Pero kaya lang dahil wala nang bigas. Eh. Kanda na yung mga service oh. Kanda na sila. Malayo pang buya, no? Nakita na. Sana maraming kalakal yan amigo para iskar kilo. Layo pa. Ah, lumbahan na po rin. Ang bumaba ng service. Ah, baba na sila, baba po to. Baba tayo amigo, baba na. So. Let's get ready to rumble. Si Benito nagbagulbol kay Pitoray Bulbul. Yun no. 1-0. No, no. No, no, luya eh. Luya amigo. Luya amigo. <laughs> Luya eh. Ah! Nakahuli tambo-tambo mga amigo. Ah, nakahuli yung nakauna sa buya. Ngayon kasi, yung buya pag nahuli ka na, ayaw ka nang mag-area ng kitang. Tambo-tambo na lang. Subalit wala pa rin kumain sa tambo-tambo. Dahil walang kumain mga amigo, maglatak lang tayo. Maghunting tuna lang tayo para big time, bigla. Sayang kasi kung makahuli tayo ng buhay-buhay ba, baka mayroong big hook. Para meron tayong taya. Ah, kasalukuyan, nandito na tayo sa buya. Ayan o, yung buyang bakal. Hindi pa tayo makadayo dito mga amigo ng malapitan kasi yung malapit na buya, yung pang-apat na buya ay bago pa lang. Hindi pa pwedeng dalawin. Wala pang daraw yun, bago pa. Kaya dito muna kami ngayon lahat. Wala munang dayo. Alright. Matapos ng tatlong araw namin na wala dito mga amigo, ay nandito namin uli kami. Yan. Diligan namin siya para malaman kung nandito na uli yung mga daraw. Ah, hindi ito nung ano, kung yung mga cute, mga big tuna, mga bluefin. Nung unang dati namin dito no.
Kaya ngayon, para malaman migo, maglatak tayo. Para malaman natin kung meron daraw pa. Ah, meron yan dong. Di yan mawawalan. Mabuti na lang amigo, meron tayong iniwan na pain. Ay, hiniram pala. Hiniram ko to kay paring Rolly. Papalitan na lang mamaya. Wala kasi akong huli kaninang umaga sa kitang. Kaya nanghiram lang akong tulingan. Latak tayo, latak. Ito yung pain natin. Tulingan. Kahit sino sa amin dito mga amigo ay pwedeng makahuli ng tuna. Gaano man karami ang kalakal na aming mahuli ngayon mga amigo ay isang biyaya mula sa ating Panginoon na dapat ipagpasalamat. At siyempre para makahuli din tayo, siyempre gawa natin ng paraan. Gawa ng paraan. Siyempre gagawa tayo ng solusyon para makahuli. <laughs> Solusyon. Mali-mali ka na naman dong ba? Siyempre maglatak tayo mga amigo para makahuli. Ito lang ang tanging paraan para makahuli ng big tuna. Oh, di ba? Yan lang muna amigo. Ito mamaya na to. Yan oh. Ito muna. Yan. Time check, 1:25. Latak lang tayo. At na makahuli tayo ng big tuna. Gagamitin natin dito mga amigo. Paborito ni Hotdog tong area na to. Kaya ito ang gamitin natin. Si Hotdog. Si Hotdog. Sa Marlasyon naman ito si Migo Dodz. Dito sa Bakal si Hotdog. Tuwang-tuwa si Buruloy mga amigo dahil meron na daw siyang short na 6 pocket. 6 pocket. <laughs> Meron kasi kaming challenge si Buruloy. Challenge ba yun? Ah, usapan. Usapan ni Buruloy na kapag nakahuli ako ng Black Marlin, meron siyang short na 6 pocket mga amigo. Kaya yan. Tuwang-tuwa si Buruloy, umaasang mabigyan ng short na 6 pocket. <laughs> Basta sila Buruloy. Siyempre, ibigay natin yan amigo. Pangako is pangako. Ah, pangako sa iyo. Yo, no.
At speaking of pangako, pangako to sa tuna. Nakainin niya. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Ah, kuya, huwag tingog naman oy. Nimbawat mong baliw na to ni Mudok. Sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig. Oh yeah. Upang di magkalayo kailanman. Oh yeah. Pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Alright, tara. Let's go. Let's get it on. Mga amigo, maalon ang karagatan. Ganito ang sitwasyon ngayon dito sa Pasipiko. Maalon. Bagamat maalon, naghahanap buhay pa rin kami para sa pamilyang naghihintay. Alright. Arriba na tayo, arriba. Let's go. Unang area ni Hotdog. Muchas gracias, amigos, amigas. Yun, no? Bingo! Muchas gracias, amigos y amigas. Buenos días, como ustedes todos. Si Hotdog, si Hotdog. Si Hotdog, si Hotdog. Si Hotdog, Hotdog. Uy, size. Size lang, amigo, size. Okay, size lang. Noted. Okay, God bless. Sana kamti ng biyayang dagat. Yan yung mother boat, mga amigo. Si Bats Kaskas. Di man tayo kaya ng Kaskas. Pangit ang tapain mo dong, oh. Pangit ang tapain natin ko. Buhay-buhay man lang sana tayo. Yun mga bigay. Hoy! Buhay-buhay! Buhay-buhay ba? Buhay-buhay! Buhay-buhay! Meron ka? Ah, wala. Six packet!
<laughs> Oh, bululoy. Bululoy yan, di ba? Ay, kain na si Kaskas, migo. Sila, sige kainin. Kuan be, lingkuran be. Oh. Kuha lang ko rin buhay-buhay ah. Wala kainan. Ha! Ha! Brown, anong payo mo, Brown? Manyakis! Manyakis payo mo. Eh, kumain mga migo. Last, pag wala. Tahan natin yung pataw natin, baka nawala na yun. So, saya buhay-buhay. Laki ng bigay oh, tag trisan. Agoy, pinatay na ng buruloy. Peppers! Oh! Oh! So. Ipit kita ni ba, di kita kababuhay ani. Aw, di oy. Sige lang, sige lang. Ay, di ay. Para matagal mamatay. Ah, wala talaga amigo. Latak lang tayo. Tayo makabubuhay. Habang nakara yung pataw natin amigo, mag-trolling tayo. Trolling. Sakali makabuhay-buhay tayo. Alright. Amigo, sipad. Buhay-buhay tayo, buhay-buhay. Buhay-buhay. Para sa Black Marlin na naghihintay. Oh yeah.
Black marlin bay. Black marlin bay, black marlin. Lika. Lika. Ah, tulingan. Tulingan, migo, maliit. Tamtaman lang, migo. Yes, lika. Tama lang buhay-buhay, migo. Uy ka. Uy, namatay. Ika. Kaya buang. Uy, huwag kang mamatay. Huwag mamatay, bay. Uy, kamuntik na oh. Ta. Sinangka yan. Oy. Apa? Teka naman, matay na noon. Agay na lang. Matay na noon. Oh, nobloy. Daming sipyat. Hilahin lang natin papunta sa ribahan mga amigo. Madre po ito, nangaskas sila. Yun, nandito na sa riba mga amigo. Inila na natin itong pain natin kanina. Alright, pangalawang huling black marlin sana. Nakaisa na siya ng black marlin kanina. Kaninang umaga. At hopefully makadagdag pa siya mga amigo. Alright, hanggang sa pag-uwi. Muchas gracias amigos y amigas. God bless. Latak tayo ulit, latak. Lo. Sibad, sibad. Sibad ulit mga amigo. Sibad. Mga debo, tayo sa habong sila. Inayos sila yung habong. Bakal na buyaw na pulupot. Buhay tayo amigo, buhay, buhay. Buhay, buhay ulit. Apat.
Ano mga kanbay? Uy. Ito, pating yata yun. Pambihira oh. Dilawan yata. Dilawan big ay. Ko, tangigi. Tangigi migo. Pastilan Dods. Tangigi pala, tangigi. Ulam ka ngayon. Yan, tangigi. Ulam ka ngayon. Lako. Yes, thank you Lord. Tangigi migo. Huli ni migo. Uy. Ay, kung bata ka. Ah, pili ka pa. Wala ka na bay. Takas bay. Patay ka na. Ay, pamalo na. Pastilan Dods. Ah. Pamalo. Ito, pamalo. Da. Thank you Lord. Dalhin tayo tangigi mga amigo. <laughs> Pang-ulam na tangigi. Yan. Thank you Lord. Yan ang tama. Yan. Unang huli ngayong hapon. <laughs> Tangigi din tayo mga amigo. Thank you Lord. Wala, one pick agad. <laughs> One pick kasi tanda natin amigo na one pick agad. Oh. Eh amigo, kung ito ay sa tabi, jackpot na tayo ito. Ang kilo niyan sa tabi ay 280. Pag ikaw bumili, pag ikaw bibili ay ewan ko la. Ikaw ay magbinta ay ewan ko lang. Right. Sa trolling natin ang huli, sa trolling.
Ito lang pain natin, migo. Ulo-ulo ay ano, kulay itim. Supply muna natin, supplyin. Hayaan na natin yung mga pataw natin doon. Meron tayong buhay-buhay at saka latak. Doon lang muna yun, mag-trolling muna tayo. Tangigi pala, thank you Lord. Area pa, area. Gandang tama. Ah, walang ano. Time check, alas 3 na mga amigo. Ayan, alas 3 na ang oras. Dumating kami dito alauna. At hanggang ngayon ay wala pang napasibad. Kahit isa sa amin, wala pang nakapasibad mga amigo. Pero meron naman tayong huli sa trolling, dalawang piraso. Tulingan at saka yung tangigi. Ito. Go. Tangigi. Alright. Thank you Lord. Meron na tayong puhunan. <laughs> Puhunan. Kung sa tabi natin nahuli amigo sa trolley, jackpot na tayo niyan. Ang kilo kasi niyan yung tangiging batang ay ano, 280 to 300 no. So mga 5 kilo yon, di jackpot na, 1,000 na mahigit. <laughs> Alright. Update lang tayo mamaya mga amigo pag meron nang makasibad no. At pag makahuli na tayo. Yan. Yung lahat ay kasalukuyang nag-area. Ayun, nandun sila sa baba. Bago-bago kasi yung ano, agos. Ngayon nandito naman sa taas yung agos. Papunta doon sa mother boat. Yan, kasalukuyang naka-area si Hotdog. Ayun na, si Hotdog. Sana ba si Hotdog? Ayun. Ang area natin amigo ay 100. Kasi nung nakaraan ay area nila 100. Mga big tuna na ngain. So ngayon habang naka-area yan, mag-trolling. Tara, let's go. Uy, kinain amigo, kinain. Oh, kinain na. It's a prank. Area pa lang yan amigo, area. Alas 4 na mga amigo. Time check, alas 4:22 ang oras ngayon. Kasama ang palad. <laughs> Kasama ang palad. Wala pa nakasibad ng tuna mga amigo. Wala pang nakahuli kahit isa dito sa service boat. Sa mother boat naman wala pa rin. Nawala yung daraw nitong bakal na buya. Hindi ko alam mga amigo kung mamaya sa ano, sa palangre no. Ah, sana kakain ito sa palangre. At yun lang tayo, doon lang tayo umaasa ngayon. Yung tuna wala pang ano, nagpaparamdam. Baka bukas pa o di kaya Kinabukasan, bakit bukasin pa daw? Ngayon na lang pala. Padlasin muna natin si hotdog. Nakailang area na tayo mga amigo, nasa mga 10 area na yata. Wala pa rin nagpaparamdam. Kahit isa. Sama natin, kasalukuyan naglalatag sila. Padlasin na natin si hotdog. Si hotdog ang ating pag-asa. Sa'yo ang ligaya. Oh yeah. Yun. God bless you. Muchas gracias amigos y amigas. Sana kaya mga tuna dito biglang nawala. Pambihira oh. Baka dinalaw to ng orka mga amigo, nawala yung mga tuna. Maigi pa doon sa Marlasoy na buya, may nakain pa doon sa hapon. Dito parang wala yata. Time check ulit mga amigo, alas 5 minutes para alas 5. Ayan, lubog ng araw. Isang oras na lang mawala na si Haring Araw. At hanggang ngayon wala pa rin si Bad. Wala pa rin nakahuli kahit isa na tuna no. Ayan mga kasama ko, kasalukuyang naghanap buhay. Ayan sila lahat. Mga pataw natin oh. Wala amigo. Nawala yung tuna dito sa Bakal na Buya. Hindi ko alam kung bakit. Baka binisita to ng mga orka. Nung nakaraan dito kami ay nakahuli pa kami dito ng mga big tuna. Katunayan dito tayo nakahuli ng ano, ng cute, yung unang huli natin cute no. Dito yun. Ngayon wala na talaga oh. Pag alas 6 na mga amigo ay isang oras na lang, alas 6 na. At oras na naman para mangitang. Pastilan Dods. Mula alas alauna mga amigo. Pagdating namin dito sa Bakal na Buya. Hanggang ngayon alas 6 na. 7 minutes para alas 6. Yan. Walang nasibad na tuna mga amigo. Nawala yung mga tuna dito. So kaming lahat na nandito ay zero. Zero kami lahat mga amigo. Zero tayo sa tuna mga amigo. Pero meron naman tayong huling ano, tangigi at saka tulingan isang piraso. Ito. Yan mga amigo. Ayan o. Tulingan. Meron pang mga ulo. Tira-tira sa pain. Alright.
Hindi ko alam kung bakit nawala yung mga tuna dito, no? Nung nakaraang ano, punta namin dito ay nakasibad pa kami dito ng maraming tuna at saka bluefin. Ngayon wala talaga, kahit isa. Kahit mga cute wala. Meron palang cute isa, tayo.
Kapal ng mukha mo.
Yeah. <laughs> Yan sa inyong lahat. Ganang paggabi, no? Mega mega love shoutout sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers. Mega mega love shoutout sa inyong lahat mga amigo. Salamat ng marami sa inyong palaging panonood sa aking mga video, no? Sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo. Gandang hapon sa inyong lahat. Diyos nang bahalang gumanti sa kabutihan ng inyong mga puso mga amigo. Alright. Update na naman tayo sa next video mga amigo. Hanggang dito lang tong video na to. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan. Bye-bye.